Magandang araw mga kababayan. Nakikita niyo ba ito na survey? Ano ang masasabi ninyo dito? Alam natin na sobrang marami sa ating mga kababayan ang hindi satisfied sa performance ng ating mga kongresista. Alam natin kung bakit, di ba? Sa dami ng mga problema ngayon tulad ng paglobo sa lahat ng mga presyo sa pangunahing bilihin, samantala ang kita ng mga manggagawa ay patuloy pa rin nakatingga kahit meron ng ipinasa na batas na dagdag pasahod. Idagdag na natin ang problema sa krimina- kriminalidad na lumalaganap sa ating bansa ngayon. Nakikita natin na ang ating mga mambabatas ay hindi umaaksyon dito. Hindi natin sila nakikita na naghearing upang masolusyonan ang problema na ito. Ang ating mga kongresista, sila ang sangay sa ating gobyerno na magpatupad ng mga batas upang masolusyonan ang kahit anumang problema. Pero makikita natin na iba ang kanilang inaatupag ngayon. Nakatuon sila sa isyu ng politika. Alam natin na ang mga pinag-uusapan nila sa Kongreso ngayon ay hindi nakakatulong sa pangunahing problema na kinakaharap ng mga mamamayan. Pero nakikita natin dito sa survey na sila ang top performing na sangay sa gobyerno ngayon. Samantala, ang Office of the Vice President ang nasa pinakaibaba. Malaking katanungan, di ba? Alam natin na ang Kongreso, sila ang pinaka-sensitibo pagdating sa mga fake news. Pero itong ipinakita nila na survey, masasabi natin, o ako mismo masasabi ko, na isa itong malaking kasinungalingan. Hindi man ipinapakita dito ang data, pero base sa obserbasyon ko at sa naramdaman ko sa ginagawa nila, hindi aabot ng ganitong rating ang kanilang sangay, ang ilang ang kanilang departamento. So, instead na solusyonan nila ang problema sa pagpalaganap ng mga fake news, sila mismo ang umaabuso dito. Kaya Sa atin, talaga mahirapan na tayo kung sino ba ang mag, sino ba ang nagsasabi ng totoo sa gobyerno. Imbis na solusyonan nila ang problema na ito, mas lalo nilang pinapalala. Mahihirapan na tayo kung sino sa kanila ang nagsasabi ng totoo. Kaya sa atin mga kababayan, kailangan natin na maging mapagmasid. Sa ganito na mga taktika ng mga politiko, hindi tayo dapat maniniwala agad. Kaya mag-ingat tayo at mag-isip-isip tayo ng mabuti. At lalong-lalo na sa darating na eleksyon, piliin natin kung sino ang mga karapat-dapat. At maraming salamat sa pakikinig sa aking opinion. And next, uh, kita-kits sa next video na gagawin ko. Don't forget to like and share, and also follow me for, uh, for more videos to come. Maraming salamat.